So what's up sa mga Toto Kevzz T V natin yan. Ngayon tuturuan ko kayo paano mag-live sa Facebook habang kayo ay naglalaro ng mobile M L. Or pwede rin kayo mag-live gamit yung Facebook. Pero before natin start, dapat huwag nyo kalimutan like at subscribe for more videos. Kung meron pa kayong kat- katanungan, comment section lang. Doon natin mababasa at shout out yan lahat. Let's go! What's up, what's up mga Katoto Kevzz T V natin dyan. Tayo nagbabalik. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano kung paano maglaro ng Mobile Legends or mag-live sa Mobile Legends gamit lang ang CameraFi Live. Punta lang tayo sa Play Store. I-download na natin kasi ako, mga Katoto Kevzz T V natin yan, na-download ko na yan eh. Na-download ko na yan. Then click lang natin, search lang natin yung CameraFi Live. Yan, nakita yung red. Yan, ito. Yan yung gagamitin natin sa pag live stream natin sa Mobile Legend. Gamit lang natin, gamit yung Facebook natin. Pwede tayo mag live stream dito sa Mobile Legend or sa C O D. Yan, ganun lang. Then pag uh, na-download na natin yan, syempre, pupunta na tayo sa CameraFi Live. Maraming pagpili, maraming pagpipilian dun eh. Kung saan ka mag-live, sa Facebook or sa YouTube. Wait lang natin mga Katoto Kevzz T V natin dyan. Ayan. Pupunta na yan sa CameraFi Live. Kasi maganda sa CameraFi Live. CameraFi Live, kahit isang cellphone lang, makapag-livestream ka na. Makapag, makapag-livestream ka na sa Mobile Legend. Next lang natin. Yan. Camera, siyempre magla-live tayo eh. Magla-live tayo sa Mobile Legend. Siyempre screen. Screen record kasi. Yan. Maraming papilian. Merong custom, R T P S, VMAX, Restream, Microscope, Twitch, Facebook. Yung papilian natin dyan kung saan tayo magla-live, siyempre sa Facebook. Click natin yung Facebook. Kung sa YouTube ka na naman, i-click mo sa YouTube. Ganun lang kasimple mga ano, mga Katoto Kevzz T V natin dyan. Then pagka-start natin, start na agad dyan. Antay lang natin konti. Automatic, babalik tayo sa ating wallpaper eh. Ayan, meron nang lumabas na bilog, no? Ah. Siyempre, maglalaro tayo gamit ng live stream. Siyempre sa Mobile Legends. Punta tayo sa Mobile Legends. Yan.
Click natin yung ano, yung live. Kasi maganda, oh, merong camera, meron siyang, ano pa yun? Meron siyang camera. Meron siyang camera, click natin yung camera, oh. Meron siyang camera. Yun, meron siyang camera. Then, meron siyang, yung privacy natin, lalagay natin sa privacy niya, idol, is, yan. Lagay natin, click natin yung privacy. Pag okay na, kung gusto nyo na walang camera, pindutin nyo lang yung camera, oh. Pindutin nyo lang camera pala, walang camera. Pala walang camera, bulol na ako. Ganun lang simple. Pag okay na, click natin yung go. At yun, mag-umpisa na tayo sa live stream. Ganun ba? Pero mas okay pag dalawa yung phone mo, pag nag-umpisa ka na namang, na mag-live stream, kapag meron kang isang cellphone, makikita mo na nagla-live stream ka doon habang naglaro ng M L. Ganun lang kasimple. Yes, ganun lang kasimple. Promise.